So welcome po sa very first show ng ating Cong Podcast! Yes! Wait lang, toothbrush muna.
Gag.
<laughs>
Baho na hininga ko. So welcome po sa very first edition ng ating podcast, mga paa. What's up sa inyo lahat? At kasama ko ngayon, meron ho tayong special guest na magjowa, mag-girlfriend, mag-boyfriend for gaano na kayo matagal?
Three.
Parang di kayo sigurado.
Three minutes. <laughs> Di three years.
<laughs>
<laughs>
Three years?
Three years namin naglolokohan.
Three years na ho sila naglolokohan sa natin, kapatid ko, si Venice. At ang boyfriend niyang,
Siya yung kalaro mo sa text no, ano?
ah, oh, na-guess ko na yun dati sa isang video ko.
Nag-August.
Siya yung sinampal ko nung ano, yung text sa mukha. Alala nyo? <laughs> So game, pag-uusapan natin ngayon, relationship.
<laughs> Ang gago.
April Fool to sa relationship.
Ito yung April Fools ko.
<laughs>
Yung relasyon.
Okay? Oo.
<laughs>
Kasi yung relasyon nyo parang joke eh.
Actually, parang joke.
Oo, di ba? Papaliwanag kung bakit joke. Gaano kayo kad- kadalas magkita? Once, once every three months sila magkita.
Totoo yan.
Kaya naman.
Once every three months.
Madalas na yung one, once every month.
Paano nyo nagagawa?
Wala, hindi ko alam.
Ikaw, ano masasabi mo? Baka may gusto kang iambag sa usapan, no? Na, na ano, na something na, ano, di ba? Kasi may ginagawa tayong video rito eh. Hindi yung puro kang tawa dyan. Para, para ka sira ulo. O ano yun? Anong ano? Three years.
Wala, sigurado naman kami sa isa't isa.
What?
Bakit kailangan pa, di ba?
Wow.
Oo.
Wow. So, oo.
Tsaka busy kasi pag ano, minsan.
Sino bang ano, sino bang mas mas nag-e-effort sa inyo na magkita kayo?
Ako, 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 ako.
Ano, ikaw ka pala mukha mo?
Hindi, ako, ako talaga.
Ako din.
Hindi, hindi, hindi.
Uy, gago.
Ah.
Hindi, hindi, ako, ako talaga.
Paano paano mo naman nasabi na ikaw?
Uy, kahapon ako nag-iya sa'yo makipagkita, oh.
Hindi, ako yun. Hindi, ako. Ako, ako talaga, kahit ano.
Hindi, paano mo nasabing ikaw 'yon?
Parati ako nag-initiate na magkita kami.
Uy, grabe siya, oh. Ako din kaya.
Parati talaga. Uy, kita tayo. Miss na kita eh. Mga ganun.
Ay, wow.
Oo. Eh, ikaw, ba't ikaw noon wala palang ginagawa?
Busy kasi siya eh. Yung sobrang busy niya sa work. Gustong gusto niya yung work niya eh.
Eh, akala ko ba, akala ko ba merong kasabihan, di ba, na pag pag pag, pag ano, pag gusto may paraan, pag ayaw, busy daw siya.
<laughs> Wala tulog, umalis!
<laughs> Oo.
Mga ganun.
Oo. Bilakan ako! Saan ako papunta? Kasi yung iba,
Meron nga one, meron nga one time nagkita kami, January twenty-seven, birthday ko. Ah, ang kasunod nun, March, end of March na.
and <laughs> three months?
Oh. Totoo!
Ilan, mga almost one month in uh, end of March?
Oo. Oo, end of March na. Yun ang pinakamatagal namin, malala yun.
Two months? Tagal nun ah.
Matagal yun.
Mm.
Bakit? Ba't ganun katagal?
Wala. Wala. Pag weekends, kanya-kanyang lakad eh. Kanya-kanyang trip.
Kanya, busy kayo sa buhay niyo, gano'n.
Kanya-kanyang personal life.
Hindi, may pera kami. Hindi ah.
May
<laughs>
May pera.
sumaside comment doon, oh.
Minsan, nasa labas. Kanya-kanyang trip talaga. Ganun.
Ah, hindi, pag kasi kami ni B, pag hindi kami nagkita ng mga, ano, mga three hours.
Nanginginig na yung mga laman eh.
Asan ka?
Nasaan ka ngayon? <laughs>
Di lang makapag-text. <laughs>
Oo.
Nanginginig na yung laman eh.
Oo. Pag walang text, dapat lagi may video call.
Nagwawala na eh.
Oo.
P L D R.
Oo. Oo. Bi-video call mo.
Parang taga Laguna lang siya.
Kala mo taga Dubai eh, no?
<laughs>
Bi-video call, oh. Asa? <laughs> Asan ka?
Mahirap yun, nakakasawa yun.
Ba't naman kami hindi naman kami nagsasawa? Siguro depende.
Yun, yun din. Oh, depende pa din.
Depende sa ano eh, sa kalakaran nyo eh.
Oo. Kasi kayo parang yung, yung tipo ng mukha niyong dalawa, yung parang madaling magkasawa. <laughs>
<laughs> Takay yan.
Oo, oh, ganun din. <laughs> Oo, oh, ganun din.
Oo.
<laughs>
Oo.
May times.
There are times.
<laughs> May possibility, pero
Oo. Parang pag nakita niyo yung mukha ng isa't isa, ay tara, uwi na tayo.
<laughs>
<laughs> Ayoko na.
Okay na siguro yun.
Oo. Yung pag nagtagpo yung mata niyo, okay na?
okay na. <laughs> Sapat na yun, sapat na.
Uwi na tayo? Hmm? Pag wala kayong pera, anong ginagawa niyong trip?
Ah, text.
At <laughs> oo nga naman, wala akong...
Text lang. Hello? Ganun.
Ay.
At talagang text lang.
Mm.
Walang nag-e-effort na
Minsan nga wala pang text eh, di ba?
Mm.
magkalapit lang kayo ng trabaho, di ba? Saan ka mag-work? Makati.
Makati.
Ikaw?
Makati.
O, pares kayo Makati, ba't di kayo magkita? Pares kayo Makati.
Busy.
Ano oras ang uwi mo ba?
Busy eh. Six o'clock.
Ikaw?
Depende.
Anong depende?
Minsan, oo, oo,
Nagka-client, ano ka kasi, di ba? Client meeting.
Ah, inaabot ka ng mga ano, alas tres ng madaling araw, gano'n.
field work ako eh. Oo, ganun kasi.
Pag may pera kayo, saan naman kayo nagpupunta?
Ah, minsan ang ginagawa ko, bumibili ako ng kung ano-ano, pero hindi siya kasama.
Ano binibili mo?
<laughs>
Ang tanong ko yo, anong ginagawa nyo pag may pera kayo? Kasi minsan, di ba, lalo sa edad natin, yan yung problema ng magsota eh.
Hindi, kami gano'n.
Kasi gawa nung, yan yung problema ng magsota kasi usually, di ba, nag, nagsisimula pa lang sa karir mo. Ano ba, may T V ka ba?
Mm.
Dahak ka ng dahak dyan. <laughs>
Big box kasi to. <laughs>
Tawa kasi ng tawa. Dahak ng dahak.
Dahak ng dahak eh.
<laughs>
Yun nga, ah, uh, saan saan kayo nagpupunta? Ikaw, Nace?
Wala, Makati lang.
Makati, sa,
Hmm.
Oo.
sa Glorieta Park, gano'n.
Oo, ganun lang. Lalakad lang sa Ayala, magpapapawis doon.
Ano yung mga future goals nyo?
Ah!
Diba kasi kadalasan sa internet, makikita mo, relationship goals, mga ano, magkahawak ng kamay, relationship goals.
Mall. Travel, travel.
Hindi ko alam anong relationship goals sa magkahawak yung kamay.
Parang mga gago eh.
Pinicturan yung kamay, mag-holdingan sila, tapos naka-hashtag relationship goals.
Yung, yung pag ganon, yung, yung pag ganon, yung pag ganon, yung pag ganon, pag ganon.
Hindi! Yung, yung sinasabi mo yo, baka pwede pa kasi travel eh.
Ah, pwede.
Pero yung sinasabi ko, literal na magka-holding hands lang, relationship goals.
Ay, iba yun.
Eh parang lahat naman natin na magkarelasyon, ginagawa yun.
<laughs> Mm.
Di ba? Anong, anong goals doon? Gago ka ba?
<laughs>
<laughs> So, how do you see yourselves ten years from now?
Wala, simple lang.
Mm.
May bahay.
Mm.
May trabaho, may business, may pamilya, ganun lang.
Mm. Mm. Mm.
Paano simple?
Pero, pero, oo.
Simplification of life, man.
Hindi, please, please elaborate. Kasi, maano eh, masyadong komplikado yung term na simple. Paanong simple?
Mm, payak.
Yung simple na paggising mo, nakahanda na yung pagkakain mo kasi may yaya. O yung paggising mo, simple yung ulam mo kasi tuyo. May dalawang klase ng simple, di ba?
<laughs> Hindi naman, I mean,
Merong simple na paggising mo, imagine mo ah, pupunta kang Manila. Ang simpleng sinasabi ko, yung pagpupunta kang Manila, ah, nakasasakyan ka, may driver ka, yun, simple yun.
hindi simple yun. Iba yun.
Simple yun kasi ang simple ng buhay mo doon, nakaupo ka lang.
<laughs> Okay, may point naman.
Or yung simple na, na,
Huwag kang magalit, Con.
Masag.
magko-commute ka, kasi simple lang, di ba? Simple kang tao na simple ka. Alin dun sa dalawa? May dalawang klase ng simple. Isang simpleng, ano, isang simpleng walang hassle sa buhay.
Walang hassle.
Meron mga tao na ang gusto talaga, gusto nila yung simple yung buhay daw. Di pag na-hospital, sa simpleng hospital din dadalhin.
Ah,
Di ba? May simpleng hospital ba?
hindi ko alam. Malay natin.
Wala, private saka public lang.
Oo, dalawa lang yan.
Oo, may simple.
Wala sa gitna eh.
Oo. Yung mga nagsasabing middle class, but alam mo tayo, mahirap tayo eh.
Oo.
Pamilya natin, di ba?
Oo, mahirap. Tignan mo yung ref namin, puro tubig.
Pero, pero, oo.
<laughs>
<laughs> Pero sinasabi, ang sinasabi, middle middle class daw. Kumbaga yung mga middle class, sila yung mga tao na ano eh, hindi matanggap na mahirap sila. Kaya gumawa sila ng kategory nila.
May ganun ba yun? May ganun ba?
Ganun yun. Ba?
Parang in denial, man.
Oo, in denial sila na mahirap.
Oh.
Tulad natin, di ba? Parang pag, ano ba tayo? Middle class. Parang naging middle class yun.
It's either A B market ka.
Medyo mayaman, medyo mahirap.
Oo, medyo may, may,
<laughs>
Depende sa sahod.
may time na mayaman, may time na mahirap. Yung ano, parang gulong ng palad.
<laughs>
<laughs> Up, down, up, down, gano'n, no? Minsan may pang-tuition, minsan wala. Minsan may ulam,
Minsan wala.
Minsan nanlilibre, minsan buraot.
minsan wala. Oo.
Ah, ganun.
<laughs>
Siguro, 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 pwede, pwedeng yun yung middle class, no? Pero ang middle class, pag yumaman, ano lang yan, mga one day. Na lang, kasi pagkasahod niya, ano na eh, bayad utang.
Actually, dalawang beses kada buwan.
Dadaan lang yan.
Kaya nga, di ba tawag yan, payslip? Kasi pag pay sa'yo, nag-slip na agad.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Nadulas, nadulas, nadulas sa kamay eh, no?
<laughs> Kaya pay out.
Slip, bro.
Pay out.
Uh, uh, pag pay out.
Ah. <laughs>
Bye-bye!
<laughs> Yung hindi mo pa sinisweldo pero nagastos mo na.
<laughs> Ha! Uh,
Oh, yun. May plano na.
<laughs>
kay hirap eh, no? Wala na.
Basta simpleng buhay lang. Walang ano, walang hassle.
Oo.
Oo, pero ang target like
Eh, ibig sabihin mayaman. Kasi ang, ang mayaman, yun yung walang hassle eh.
Hindi siguro medyo ano, parang bang
Hmm, hindi. Wag natin gamitin.
Up, abundant.
simple. Simple pero hindi ka deprived. Parang gano'n.
Middle class ba?
Hindi ko nga alam.
Papunta lang ako lababo, marumi ah.
Ito naman, nagpa-podcast kami. Nagpapa, <laughs> nagpapahugas ng plato.
<laughs>
<laughs> Kakahugas ko nga lang ng plato kanina.
Hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa ating special guest. Malulobat na ho tayo, kaya titigilan na natin to.
Kalokohan na.
Kung nagustuhan nyo to mga paa, like, comment, and subscribe. Please like this channel. This is Cong T V. Hanggang sa muli. Chicken Pit out. Power peace ka.
Power!
Peace.
Ulitin natin ha. Ayusin nyo. Nalulubat na oh. Hanggang sa muli mga pa. Hanggang dito na lang. Chicken Feet out!
Peace!
Power!
Power nga eh. Bago peace.
Ay, pa <laughs> isa pa, isa
Baliktad pa kayo eh.
Ano ba mauna?
pa, isa pa. Power!
Power mo na peace.
Ay, malay ko ba sa ano mo, trip mo?
Power, power!
Power ganon.
Power.
Peace number two. One sa kato lang.
Peace, okay.
Ano ba mahirap?
<laughs>
Para di kayo duman sa ano eh. Graduate kayo pares ng college. Chicken Feet out!
Power!
Peace!
<laughs>